Uh, welcome to Nestorlakay Channel. Andito ngayon tayo sa ano sa Bernabe Compound Las Piñas.
Welcome, Bernabe Seaside.
Uh, ano tayo, uh, bibili tayo ngayon ng tahong at may
Wow. Ayan o, naka-ready na kanilang mga stone.
ano, may pa-pre-order tayong tahong ngayon. Ilang kilo pa ang ating orderin?
Ha?
Orderin pa. Nagpa-pre-order po kami sa Imus.
Ah, kulang-kulang thirty.
thirty kilos. Ayan. Ito po ngayon, hapon po ngayon dito sa Bernabe Compound Las Piñas. Bagong harvest po dito ang tahong. Samahan niyo po kami dito ngayon sa pagpili po ng magandang tahong na ating pong eh, bebenta po ngayon sa Imus, Cavite. Ayan, nandito po ngayon tayo sa ano sa Bernabe Compound, Las Piñas.
Dadagdagan na lang kita.
Ayan, ito po ngayon ang update ngayon dito.
Ilan lagyan mo?
Ayan, fresh po ngayon ang tahong dito.
Akala ko na.
Ayan, ito po yung mga bagong harvest po na tahong. Ayan, ito po yun, oh. Maliliit lang po ngayon pero matataba po itong tahong na ito. Ayan, nililinisan po nila ito.
Mga ilan nito, Nestor?
Ah,
Bukod ko na lang ang dagdag.
Ayan, ito po ah, namin. Pumipili po si Nestorlakay ng tahong. Suki na po kami dito sa Las Piñas kay Nanay.
nilagyan na ng Bernabe.
Ayan, oh, kumuha po kami ng ano ng sampu po na ano to. Ito yung ang size na po ay maliliit pero mataba po ito. Ito yung bagong harvest. At ito mamaya ay i-deliver po namin sa mga umorder po sa amin kaninang umaga dyan sa ano po sa Imus, Cavite. Ang diskarte po ni Nestorlakay, ah, nagpapa-pre-order na lang po siya para ano po at tama lang po yung aming ma, ano na order po. Tapos ano sa uh, biyaheng motor lamang po ito. Ano, magandang ano po ito. Ito po yung matataba kahit maliit lamang po.
Um, katatapos lamang po namin na bumili po ng tahong at pagdating po sa bahay, ah, aming ikikilo po yun ang tahong. Ang isang, ang one hundred po dito yung maliliit, ano, one hundred siya, pero pag ikinilo po dito sa, ano, sa binibilang po namin, dalawang kilo po siya mahigit. Kaya maganda din po ang, ano, ang kita din po sa tahong. Sa mga gusto po magnegosyo, ah, punta na lamang po kayo dito sa Bernabe Compound Las Piñas. Ayan, uwi na po kami sa Cavite. Ano po yung mga nabili po nating tahong sa Bernabe at kinikilo po natin yan. Ayan, may mga nakilo na po tayo ngayon dito. Tinitimbang po natin ang mga tahong po. Ayan.